Magandang umaga po mga kaibigan sa mga followers. Ito po, naghahanda kami ng mga paninda namin. Yan o, mga kwek-kwek at saka siomai. Ito siomai ito eh. Yan, meron ng luto doon. Yan. Nagpapatulong siya sa ano, sa kapatid niya. Yan. Yan. Pang umaga pa, nagluto sila. At ako naman, ito ang aking gagawin. Magdi-deliver ako. Yan. Yan.
Oh, ang likod niya. Tignan mo. Ay, wala, titignan mo. Kasi pag nilagay mo yan dyan, ito na ang konti lang.
Na.
Bunso namin, ayan, tinuturuan ko. Ang pagluluto ng kwek-kwek, paninda. Si Francis, alis na siya. Magdi-deliver.
Ay, bullshit.
<laughs>
Natapon yung asukal.
Perfect na.